Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon. Happy Monday sa inyo mga idol. Ito po yung nireels ko kay na nag-grinder ako sa wall. Mapapansin niyo mga uh, mapapansin niyo. Tapos na yan mga idol. Ayan, ngayon ng Lunes to ginawa to mga idol. Ayan. Again sa araw oh. Ayan, mga idol, tapos na. Ayan, nag-grinder namin kanina mga idol para hindi marumihan yung yero. Ayan, ayan, mapapansin niyo mga idol. Ayan, may counter kami para sa stainless. Ayan, stainless ang gutter nito mga idol. Dalawang downspout. Ayun, mayroon din butas dito. Ayan, kasi yung galing dito sa taas mga idol. Ayan, babagsak ang tubig papunta dito. Lalagyan nila ng P V C yan mga idol. Yan. Ayan, mga, ayan, lalagyan ng P V C papunta doon. Kaya dito mapupunta ang downspout galing sa taas. Ayan. Good afternoon mga idol. Naayos na. Dalawa to mga idol kung mapapansin nyo. Ito yung ginawa namin mga idol nung Lunes, nung nakaraan Lunes. Ito mga idol. Yan, tapos na rin ito mga idol. Yan, yung, ma-, yung maliit na yan. Dalawang porsyon ng luwirop mga idol. O, pansin nyo yan. May isa gutter na yan. Yan, ayos na yan. Yan. Yan, bronze ang sealant namin mga idol kung mapapansin nyo. Yan. Maganda kapit ng bronze mga idol. Tape eh. Yan. Proseal ang sealant. Ayan, mapapansin nyo mga idol. Yan. Ayos na. Happy Monday sa inyo mga idol. Yan. Wala kasi tubig dito mga idol. May tubig pero mahina ang ano nila. Ayaw umakyat. Ayaw umakyat yung tubig nila. Ang gusto namin buhusan pero ayan. Binras na lang namin mga idol. Kaya mapapansin nyo malinis ang gutter. Yan. Malinis yung gutter. Walang ano yan. Walang dumi. Ah, kailangan malinis ang gutter para hindi ka kalawangin. Yan. Hindi ka kalawangin yung mga aribaba. Pag dumikit yan, patsi-patsi yan. Pag uh, may mga aribaba, ang kailangan uh, linis talaga. Okay mga idol, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Okay, uwi na tayo. Uh, happy Monday sa inyo mga idol. Uh, kami yung nagbubong dito mga idol. Binalikan namin yung lirop, yung dalawang lirop. Yan. Uh, makapansin nyo mga idol, gumawa akong dustpan. Yan, kailan yung may-ari ng dustpan hindi bumalik. Mapapansin nyo mga idol, yung ginawa kong dustpan. Yan. Stainless din to. Yan. Kaya lang, bahala na sila. Yan. Kukunin na lang nila bukas yan. Yan. Mapapansin nyo mga idol. Yan. Ganda na pagkagawa ng dustpan, stainless. Yan. Kukunin na lang nila yan. Ah, bahala na sila. Okay, thank you. God bless. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday. Thank you. God bless.